Wad. Wad. Wad.
Hmm.
Ala pala. Buhi ka pa.
Do ako abi mo may isahan mo ko.
Ah. Ay, anong pag-isa kay gakuan ko di. Kalantaw ko sa imong mga kuan.
Kag.
Ha? Ito na eh. Ha? Ito. Ha? Ikaw gina akong ginapangita inda nga binulan nga ga pag pinangita ka na ako di ka kadto, ha? Ara ka man lang digili sa plaza. Dali dinoy.
Meron din matahimik ang plaza.
O matahimik kining plaza. Ikaw man lang di ka pagamo sang plaza di. <laughs>
Kapag-isip ng
Pag-isip pag wala pag walang magawa. Relaxing si Raymond Binluta T V.
yan.
Ah, pagmasdan. Pagmasdan mo.
Paikot muna kami kayo dito lang kayo sa
Pagmasdan nyo si Raymond Binluta kung anong ginagawa.
at uh, solo-solo plaza.
Oh.
Mag-isa ko lang.
Mm.
Ayan, mga kaningots.
Arin mga kanlak. <laughs> Ito siya. Kilala yun yung mga kanlak.
<laughs>
Oh. <laughs> Oh.
Kilala nyo ba to? <laughs> Ayan.
Ito kilala yun na pag nagkuan sa inyo si kanlak na mga kanlak. <laughs> Please lang. Kung sino-sino naman nakakilala sini kay kanlak. Amo ni ang amon di pambato. Oh.
Ito sa plaza, uh, parelax-relax,
Mga kanlak. Oh.
mga kaninyo.
Pagmasdan nyo ang taong ito kung anong ginagawa sa buhay niya. Mga kanlak. Yan. Yan ang amigo ko nga kahanlak. O, pagmasdan nyo ha. Pagmasdan nyo, amigo, amigas. Si uh, kahanlak. Oh. Oh, oh, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, oh, oh. Oh. Pagmasdan mo, kanlak, oh, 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 oh. Oh, kung anong ginagawa niya, oh.
Ito naman si Machete.
Oh. Oh, di ba? Tingnan yung ano, yung ano niya, yung ang ayo.
Pag-araw, kahoy. Paggabi, ah, nagmukhang tao sa pong gabi.
Tingnan tingnan niyo kung ano, kung ano yan, ilang buwan na yan yung ano niya, ina inano ng tiyan niya.
Ito po si Machete.
<laughs> Sa inyo, ang mga ka-unlock, pagmasdan niyo ang tiyan.
Ilang buwan na yan? Oh.
Oh, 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 di ba kaya?
Oh. <laughs> Tingnan niyo kanlak ha. Yan.
Tama na yan. Five minutes.
Ito na lang yung ano sa akin oh.
Yan.
Mga kanlak oh. Tingnan yung tingnan niya oh.
Tama na yan.
<laughs> Tingnan yung ano niya oh.
Five minutes.
Pila pila na, na pila yung buwan na yan. <laughs> Oh, mga kanlak oh. Oh. Oh.
Tama na yan.
Hindi hindi. Oh, mga kanlak oh. Oo, oh, tingnan mo. Kahit ilang buwan na yan bago magano, lumabas. <laughs> Oh. Di ka na. Dali di.
Ay, Cardo. Cardo gali. Ay. Ang probinsyano. Ang probinsyano. Wow, wow.
Ito mga kanlak oh. Tingnan mo si kanlak.
Gawin na natin.
Andito yung mga kanlak. Itong mga area na gusto ni kanlak na makikita ang tao sa madilim. Hmm. Um.
Ano ginagawa mo dyan?
Aba, sinisigurado ko lang na walang bakanteng pugante sa bahay na ito.
Roda, napapraning ka lang. Matagal na namin hindi nakikita si Edwin.
Naku, ganon, ganon. O, ano to? Ano to? Hindi ba kay Edwin to, extra large? Kay Edwin to, tinatago nyo sa akin siya, no?
Ayaw, ayaw magtingin sa akin.
Kanya to, no?
Tangina kakanla ka.
Basahan yan! Tumigil ka na nga!
Ano tumigil na? Basta may nararamdaman ako, may nakikita ako, may naririnig ako, may naaamoy ako na may tinatago kayo sa akin. Ang tawag sa akin sa ibang bansa, Goddess!
Goddess!
<laughs>
Ang tawag sa'yo dito,
Hindi mo na live.
Live na.
pakialamera, usisera, chismosa!
Che!
<laughs>
Wala kayong alam, nakakaloka kayo. Ako alam ko, nararamdaman ko. Kung walang hiya kayo. Mga kapitbahay!
Halos ni, ano oras na?
Nako! Halika kayo, lumapit kayo, may sasabihin ako sa inyo. Dito, lapit kayo, lapit kayo. Nako, kailangan maging mapagmatsyag tayo.
Sus na.
Kahit wala tayong masyadong ari-arian sa bahay.
Wapo ko. Rep, replay na lang eh.